Honda Beat FI. Magpapalit tayo ngayon ng playable at saka yung slide piece. Ito yung ipapalit natin. Nag-order tayo sa Shopee. Ito yung slide piece. Dahil kung minsan pag nagmi-minor tayo, tumutunog dito sa kanyang panggilid. Isa yon sa dahilan kung bakit maingay yung mga panggilid natin. Kaya ito, baklasin natin. Ito yung tools na gagamitin natin para matanggal natin yung nut ng pulley. Alam ko na marami pang hindi nakakalam kung paano magbaklas ng panggilid. Sa mga baguhan dyan, panoorin nyo to. Importante na may alam tayo sa pagre-repair ng mga motor natin. Lalo na pag malayo yung mga biyahe natin. Mahirap na. Hindi natin alam kung kailan tayo masisiraan. Kaya dapat may alam tayo sa pagre-repair kahit sa mga basic lang. At kailangan din may tools tayo na dala-dala pag nagbibiyahe tayo. Pag nagtatanggal kayo nito, kailangan tignan nyo mabuti yung mga washer na tinatanggal nyo. Mahirap na pag magkapalit-palit. Ito pa yung dahilan ng pagkasira ng mga pyesa natin. Itong washer na to, dito siya nakalagay. Kaya ganyan siya. Kung makita nyo, yan talaga yung tamang pwesto niya.
Ito na yung mga papalitan natin. Yung flyball niya at saka yung slide piece. Ito, mga flyball, tapyas na. Kaya kailangan na itong palitan. Ito kanyang slide piece. Maluwag na rin siya. Kung ganito na yung mga flyball nyo, doon nyo talaga sa akyatan mararamdaman yung kanyang performance. Pero pagpatad lang, wala kang mararamdaman na kakaiba. Ito yung kanyang slide piece. Ang daling ipasok yan kung makikita nyo. Napakaluwag na. Kaya dapat na itong mapalitan. Ito yung dahilan sa kakaibang tunog sa panggilid natin pag nagmiminor tayo. Kaya pinalitan ko na para mawala na yung ingay. Subukan natin na ilagay itong bago. Yan, ang hirap tanggalin pag nailagay na natin. Ang hirap pang ilagay. Kaya sa mga may motor na automatic, kailangan chine-check nyo yung panggilid nyo. Huwag yung pabayaan para hindi lumala yung sira niya. Sunod natin na ilagay itong kanyang flyball. 6 lang na piraso ito. Sa flyball natin, kahit magbaliktad ito, dahil magkaparehas lang kasi yung kanilang side. Kaya ito, ilagay na natin. Pag ilagay natin itong kanyang pulley, wala munang washer na ilalagay natin. Ito muna yung ilagay natin. Yung mga iba, naglagay na sila agad ng washer. Hindi pwede pag ganun.
Dito tayo maglalagay ng washer pag nailagay na natin itong kanyang pambelt dito. Yung tamang lagayan ng washer. Yan, yung washer na ilalagay natin. Pag natin ilagay dun sa pulley, sa likod. Ganyan yung tamang pwesto. At pagkatapos, ilagay na natin ito. Ito, higpitan na natin. Pero hindi pa muna masyado. Dahil siguraduhin muna natin para hindi maipit yung pambelt natin. Mahirap na pag maipit. Tignan nyo yung gagawin ko para alam nyo. I-check natin yung pambelt niya. Yan. Ang luwag pa yung kanyang pambelt. Kusang tataas itong kanyang belt niya. Pag ganito ang gagawin nyo, ikutin nyo itong kanyang pulley. Aangat yan. At titigas. Yan. Umangat na siya. At pag inikot nyo to, iikot din yung belt nyo. Sasama siya sa pag-ikot. Yan, tigas na. Okay na yan. Pag ganyan na, pwede na kayong maghigpit. Yung mga iba na nakita ko na maglagay ng pambelt para daw hindi maipit, iba naman yung ginawa nila. Pero sa tingin ko, mas madali itong gagawin, itong ginawa ko. Mas simple ito at legit pa ito. Yung ginawa nung nakita ko, mahirap yun. Mahirapan ka pa dun. Ito yung napakadali talaga na gagawin. Siguradong sigurado ito. Wala kang pagsisihan pag ginawa mo ito, mga rider. Yan, mahigpit na yan. Yan, okay na siya. Subukan na natin siya paandarin para tignan natin kung okay na.
Okay na, ibalik na natin yung kanyang takip. At salamat sa mga nanood. At pasubscribe naman ang YouTube channel natin para updated kayo pag may bago tayong video.